Hello everyone! Kumusta Taurus? This is your general forecast for December 2024. We will look into the energies for you this month and anong mga advice cards ang gustong ibigay sa inyo ng universe. Kung bago ka sa channel nito, ang goal natin dito ay magbigay ng guidance using the light from source para may positive energies ang lahat. Okay? Okay, Taurus, ano bang meron? Kamusta ang lahat? What is happening? Kamusta ang magbabagong taon na tayo, guys? So, <laughs> I'm so curious anong meron sa inyo. Taurus. Okay? So, here we go. Taurus. You have the Five of Wands in the past. So this means, Taurus, I'm so happy to see this, Taurus. Dahil this is telling me na there are certain situations that you have dealt with and naayos mo siya, may naayos kang isang sitwasyon. And napakaganda nito kasi ang pakiramdam nito sa akin, parang may tinik na natanggal, may baggage na iniwan, merong something na gumaan eh sa energy ninyo. So there is something na nawala talaga, talagang na-resolve siya para sa inyo. And I feel na napaka-importante nito para sa inyo. Kaya ganoon siya kaluwag, no? Kahit gaano man to kaliit, kung ano man yung naayos ninyong issue. Maybe with another person, maybe something sa trabaho, maybe something sa pamilya niyo, sa kaibigan niyo, kung ano man yan. This is something that's very good, okay, Taurus? Next, you have the energy of the King of Cups in reverse. So this is telling me na marami sa inyo, you might be feeling a little bit too emotional. You might be feeling like medyo disconnected ka sa mga nararamdaman mo. There may also be a feeling na hindi kayo ganun ka-connected sa inyong sarili. So, lagi mong tatandaan guys na kung ano yung ibabalik mo lang sa intention mo eh. So, check mo yung sarili mo. Ganun lang yung technique doon. Most of the time, no? So, ano pa? You have the Eight of Swords here in December 2024. And Taurus, marami sa inyo is walang sitwasyon or walang magawa sa inyong mga kalagayan, walang magawa sa, kumbaga may mga bagay na you cannot do anything. So, it can be something like gusto nyong umuwi pero hindi kayo makabook ng ticket, or gusto ninyong gumawa ng something kaso parang ang daming hadlang, parang hindi pwede kasi ganito, ganyan, hindi pwede sa work, hindi pwede sa, hindi ka pinayagan ng nanay mo or hindi ka pinayagan ng teacher mo, hindi ka pinayagan ng boss, hindi ka pinayagan ng something. May gusto kang gawin, but it feels like hindi kaya. Ano? So, let's see. Taurus, in your December 2024, nakikita ko yung energy na parang Yung energy na to, hindi siya ganun kalinaw para sa'yo, para makita right now. Pero you have to see in yourself kung ano ba yung financial situation mo. May kakayanan ka ba to buy something? Meron ka bang budget to do something? You have to realize, you have to look into your capacity, yung budget mo. Kasi sinasabi dito na may mga gusto kang gawin kaso medyo malayo siya, hindi siya ganun kadali because may mga hindrances pagdating sa financial. So, pwedeng kulang pala yung pera mo, hindi mo napapansin, or pwedeng may mga, baka yung iba sa inyo, hindi nyo namamalayan na nawawala na pala yung pera ninyo, hindi ninyo nakikita kung saan na napunta. Okay, Taurus? So, you have to check on that because yun yung pinakamalakas na nakikita ko rito. Yung mga gusto nyo rin daw gawin sa December 2024, hindi siya ganun naka-align pagdating sa pera mo. So, maybe may gusto kang bilhin na regalo, may party kang gustong gawin, may gusto mong bumiyahe, gusto mong magliwaliw somewhere, gusto mong magbakasyon, gusto mong magkaroon ng gift for yourself. But you have to look into your budget, Taurus. Ang advice sa inyo is to somehow isipin mo lang na tignan mo kung ano yung mga nagbibigay sa inyo ng insecurity. Ano ba yung mga parts sa inyo na nagbibigay sa inyo ng concern? Let's say, gusto mong magkaroon ng, let's say nagkaroon ka lang ng a little bit of problem or issue sa trabaho tapos medyo kinakabahan ka. Ano yun? Bakit? Isipin mo siya kung bakit ganun na feel mo. Pwedeng sa relationship mo to, isipin mo ano yun. Sa pera, ano yun? Hanapin mo sa sarili mo kung nasaan yung issue. Kasi may mga takot ka na hindi mo hinaharap. May mga takot ka na pwedeng may trabaho kang gustong kailangan gawin pero hindi mo ginagawa. Ano yun? Bakit? Kailangan mong hanapin yun because yun yung pinaka-solution mo for this month. Yun yung magbibigay sa inyo ng enlightenment pagdating sa December 2024. Okay? So, punta na tayo sa advice cards ninyo. If you resonate with this, Taurus, can you please leave a comment, mag-heart lang kayo or something, no? I just wanna know kung ano ang pulso ng mga Taurus <laughs> ngayon. Alright? So, dalawa pang card. Okay. Wow, okay, Hawthorne. Okay. Sige, isa pa. So, You just have to be a little bit careful, no? Taurus, that's what you have to be to remember. Unang card mo is gratitude list. Counting your blessings and feeling gratitude for what you already have helps you to be centered in your heart instead of fixated on worries to be on your mind. What and who are you grateful for right now? Keep focusing upon gratitude and you will discover the amazing generosity of this universe. Ayan, minsan, di ba, may mga takot ka. Yun yung sasabi ko, may mga takot ka, may mga, harapin mo yun. And another way for you, idagdag mo to, yung gratitude. May trabaho ka ba ngayon? Medyo stressful ba siya? Pero you have to be also thankful may trabaho ka. Okay? May reklamo ka ba sa mga kasama mo sa bahay? Magpasalamat ka, meron kang kasama. Magpasalamat ka, meron kang natitirahan, may natutulugan ka. Start from there. Kasi kung puro negative yung nakikita natin, Taurus, lahat ng mga blessings hindi mo makukuha or lahat ng blessings medyo hindi sila lumalapit ng kusa sa'yo. So you have to feel gratitude, di ba? So next is Hawthorn. Balance, Elemental Kingdom. You need to have some kind of respect with the people around you. It's not just because kung ano yung kailangan mo, ano yung deserve mo, but ano din yung deserve ng ibang tao. And deserve ng mga ng ibang tao sa paligid mo. Even animals and even plants, okay? Kailangan mong isipin na kung ikaw may pangangailangan, yung iba may pangangailangan din. So be very kind with others. And always, wag masyadong OA sa isang bagay, okay? <laughs> Yun yung dumarating. Next is solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule, without forcing or chasing. So, let it be. Hayaan mo lang na minsan pagka napapag-isip ka and be very grateful. Just have this peace sa sarili mo. And lahat na, dadating na lang yung mga para sa'yo, Taurus. Alright? So that is your forecast, guys. Don't forget to follow or subscribe. And always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you next year, Taurus.